Ni hao mga animal! A day in my life as sobrang masikip na Latina pero pangkargador ang katawan. <laughs> So samahan niyo ang mga pakarat para mag-party-party. Kasi naisipan namin papunta na kami sa senior citizen pero hindi pa kami naka-club. So bago kami magpunta ng club, nakikain muna kami sa birthday ni Kuya Ron. Nakitagay na rin para pagpunta sa club, bangag na kami. <laughs> Bali, first time ko ito mag-club mga BAKS ha. At itong mga kasama ko, first time din nila. Bali, malapit lang din ang club dito sa amin, 5 minutes away paggamit ka ng taxi. O, di ba? Grabe ka-gorgeous ang aking outfit, be. Ha? <laughs> Parang nasaktan naman ang itlog ko, hindi pa nakasayaw, oy! <laughs> So kung nakikita nyo, parang puputok na ang mga damit. <laughs> Kasi hindi ba yan sa akin? Pinairam lang yan ng mga kasama ko. Kasi gusto nila nakapambabae din ako na outfit kasi pang girls night out daw to. Pero ano man to man, para akong pokpok na hindi nabenta. <laughs> Ang pinuntahan pala namin na club mga BAKS is Pinoy Club dito sa Taiwan ha. Oo, meron din dito sa Taiwan. Eh, kadami pa namang marupok dito. <laughs> Located siya mismo sa Kaohsiung, Nancy. And ang pangalan ng club mga BAKS is Hideout. Baka sabihin nyo na namang hindi ako nagsasabi ng totoo na first time ko to mag-club ha. Hindi kasi ako pinapayagan ni mama noon na magpunta sa mga ganito kasi baka pag uwi ko may 10 na akong anak. <laughs> Wala man akong matres ma. So bali na shock pala ang mga staff no kasi nakapasok daw si Michael Jackson. <laughs> So as you can see, wala pang tao kasi kami ang nag-opener. <laughs> Kaya sabi nila, basta Saturday, ang daming tao, baka wala kami maupuan. Hindi pa naman kami nagpa-reserve. At dahil wala pa tao, confident masyado ang person eh. Oh, grabe ka gorgeous magsayaw-sayaw ba, be? Oh. <laughs> So ganito pala ang mga music sa club, no? Hindi katulad ng mga diskuhan sa barangay. <laughs> Mga budots palagi ang music. Dito talaga mapapasayaw ka. Paano ang sayaw, be? Oh. <laughs> And kagaling din kasi ng DJ nila na si DJ Jeric. Kaya mapapasayaw ka talaga sa music. Ganito ha. Oh, 1, 2, 3. Oh, punching bag. <laughs> Animal na bakla. <laughs>
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que essa bunda agora eu quero ver você descer. Balança a bunda agora eu quero ver você descer. Balança a bunda agora eu quero ver você descer.
Matawa man ako sa video ko. Oy, paano ako maka-voice over ng maayos nito? And aside pala sa inumin, mga BAKS, syempre may mga pulutan din sila. Pero kulang lang sa asin. Ganito lang gawin nyo. <laughs> Asin tsaka asim. Pwede na yan ah. Bet, tikman ulit. Oh, perfect! <laughs> Ay, Diyos ko, animal! Thank you pala kay DJ Jeric sa pagbigay sa amin ng prize, no? So, dahil dumadami na ang tao, medyo umiinit na. Be? <laughs> Ginawang pamaypay ang palda. At dahil barag na ang mga pakarat, wala na. Nagdisko-disko na kami. Pero ano man to man, bakit babae lumalapit sa akin? <laughs> Pero okay lang, baka mawalan tayo ng relasyon kung may lalaki pang lumapit. Pero na-realize ko rin naman paano lalapitan to ng lalaki na pang construction worker man katawan nito. <laughs> Be? Wah! <laughs> At dahil pasikat man talaga tayo, syempre hindi pwede na sa gilid-gilid lang tayo eh. Kailangan mag-party-party. Ano pang pinangalanan tayong BAKS in Taiwan kung hindi lang tayo magpasikat, di ba? And very thankful din pala ako sa mga tao dito, no? Kasi nare-recognize nila ako. And na-appreciate ko kasi na-appreciate nila ang videos ko. Pero dito muna tayo, no? Na problema na naman ang ferson kasi hindi ako nagpaalam kay Jowa. <laughs> Patay ka ngayon, animal ka! <laughs> At dahil anong oras na, pinapauwi na ako ni Jowa Bells, eh di masunurin naman ako eh. Pero tignan nyo. <laughs> Bangag na bangag ang animal. <laughs> Hindi ko alam kung ano na talaga ang sa isip ko dyan. Ang gusto ko na lang makahiga. Ito pang medyas ko na naging kulay black na. <laughs> Oy, pero hindi na talaga ako mag-club sa susunod. Ganito pala kapagod, uy. So, bye-bye na mga BAKS. Thank you for watching. Kapagod na.